Naa kami karon diri sa Buwa one zero one. Asa ni nga dapit?
Siwa.
Masiwa, Marigondon. Yan.
Oh, dili laya din.
Utok sa baboy.
Naggusto sauce.
Nagihalo na sa akong umagad. Mm. Nga si Annalyn. Gwapa siya pero buyag.
All.
Gabi ra baron. Unsa man nga sauce?
Patis ni.
Pat butangan og pastis.
Kuan mo na siya timpla niya.
Mo ni utok sa baboy.
Ano na siya diha?
Tapos
Tuon ra ta ni, tadtad lami na ni. Idungan na lang ka nato ni.
dayon naami puso. Mo ni puso diri sa Lapu-Lapu. Oh, wala ni sa Manila ba? Sikog istorya sa planta. Ah, unsay puso kuno? Puso ba daw nga hard? Oh, mo ni siya puso. Oo. Atong ablihan ha. Ablihan ko don. Oh, ablihan sa kong anak kinamanghuran oh. Ha. Mo na siya humay. Oh, gisulod sa lukay. Mm, gisulod sa lukay.
Hindi ko sa
Yan na siya ay lumpia. Sausawan, samni, patis, nay sili manghang. Oh, muna siya ang utok.
Utok sa tao.
Utok ni sa baboy ha, dili sa tao. Delikado kung tao na. Mo-order ka, ikaw gyud mismo ang magluto. Pero puso dugay na kuha na ko kag puso ba. Ah.
Oh, ganahan ko ba to?
Ah, ang mag-asawa.
Grab food.
Morning mag-asawa nga kaslunon. Hmm, ako ang amagad nga gwapa pura buyag. Kay gabi ra baron.
Na may priya buyag oy.
Akong pura buyag na anak oh.
Ay, salamat sa Ginoo.
Kinamanghuran. Hmm. Mo ni siya. Oh, mo ning area oh, mo ning area. Oh, kung gusto mo yung mari og Marigondon, Lapu-Lapu, mo ni siya. Ana barbecue. Saan ni bula? Buwa day buwa. Buwa one zero one ha. Ah, mga customer.
Ikaw labi ang
Diri sa Masiwa, Marigondon, Lapu-Lapu City.
Di gamay ra mga duha ra ka hang. Ikaw ma.
Ha?
Kanang gamay lang hang ba?
Come, di ko pwede ha. Ah, sige lang, okay lang.
Bisan gamay? Kanang di lang gud nato hangon maayo.
Ay, maglain lang ta diri ah.
Mm.
Okay ra. Pwede ra but ni duha. Ano? Timpla ra na siya.
Kaon ta. Ah. <laughs>
Ay sa pabunga pakaon na.
Ayun, bura ka galatik, bura ka gabiko, tanawa oh. Hmm.
Ano ra na gyud siya.
Ah, bura ka galatik, mo na gitawag og buwa one zero three. Ah, one zero three. one zero one Rumble Barbecue.
<laughs>
Buwa one zero one Rumble. Ah. Asa ka kakita ani? Diri ka kapakakita sa Masiwa. Oh, hapit na nalatik. Butangan og patis, dayon sili. Ah.
Design ra dito sili usa ra ka buok. <laughs>
Kam butang yung sili daghan.
Ayaw lang kay umhang niya.
Ha?
Di ka kakaon.
Dibutang lang nako sa plato. Asa to plato na? Oh, ibutang lang dito. Lainon.
Sakto ra na man. Lanlano na talang sili unya.
Lanlanon.
Asa to plastic diri? Pas pa pa.
Tinuod bitaw lago.
Nya minom tag soft drinks panagsar bitaw.
Mga usor. Kuha man plastic diri.
Unsa ang plastic? Para sa kamot.
Pangayo. Mm, para sa kamot.
Oh, nakalimtan to ko atara.
Uy, kay ko to sa babay. Ito gani.
Sende. Mangayo sa kog gloves.
Ikuha mo to.
Gikuha.
Ayos po ning negosyo nila no.
Bitaw.
Ang negosyo kay kuan ni Manila, wa po'y utok dito, utok sa tao no na.
Mumuak ka ulit.
<laughs> Wala mi nang magahig ulo, pabuk no utok sa tao.
Cheer. Salamat.
Miss, paano kami ng soft drink, miss?
Pepsi available pero lami kay bugnaw kay tanan. Kana.
Oh, okay lang. Mm.
Tambal na sa ubo.
Tambal na sa ubo na.
<laughs> Tulo niya, asa pud ka tubig.
Oh. Hapit na, hapit na mukulo.
Ah.
Tukan niya.
Hindi, pwede na nakauna mo.
Hmm, anong siya mana, anong Tagalogin ko ha, ito ay buwa one zero one. Ah, utak ng baboy. Tapos, mag-order ka, ikaw ang magluto.
Mm.
Yun, ay, kumain na yung magad na ko.
Mm.
Tapos, yung bunso ko, yun, kumain na. Tapos, laban ng soft drinks.
Bugnaw ka na day. Salamat. Nakay tubig? Water na usa.
Ito, tawag sa amin ito, puso.
Bugnaw gyapon. Pwede ra di oy.
Yan. Yung bigas, pinasok sa ginawa na
Okay.
lukay or dahon ng niyog.
Lubi.
<laughs> Lubi. <laughs> Oh, yun. <laughs> Tapos may, oh, may pangalaban kami. Yan, sili. Yan, yan, yan. Ito yon. Yan. Pwede ito gawin sa Manila, kaya lang walang mga utak doon sa baboy.
Tilawi ko na ilang.
Siguro puro utak ng tao.
Tilawi ilang ko na.
Mm. Ay, naga, ganon, gakaon, gakaon siya, tapos ga,
Mm, mas lami man gud init mo. Sige na sa buwa diha.
ah, mm.
Ato bulatik na na siya maayo.
Yun pala tinatawag og buwa.
Walay.
Magbubuo siya.
Buwa-buwa. <laughs>
Ah, kumukulo kasi siya parang biko, parang latik, yung tinatawag na buwa.
Mm. Mm.
Nya one zero one Rumble. O, tayaan niyo yan ha. <laughs> Na daw Red Horse na ikulapo pero bawal na muna.
Pagkapantas Ginoo na.
Bawal, bawal.
<laughs>
Okay lang.
Bawal sa aming Red Horse. Pwede ka dito mag Red Horse. Ayos ah. Ah, sige, bye muna. Kakain na ako. Kain na ako ng puso. Sausaw ng buwa. <laughs> Okay, bye-bye. Yan, kain ng bunso ko. Mm. Darling din niya, oh. Kumain na. Oh. Ang ganda ng ano dito, no?
Vlog mo.